Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng paspas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa katawan ng San Francisco.
Dito naman, ano, yung barang, ay ano, laman lupa. Ganyan, ayan. Masakit.
Medyo.
Medyo. Dito naman, barang, kulam, pikit.
Medyo masakit.
Oh, isa pa ulit, oh. Ganyan lang, oh. Oh.
Grabe.
Ibig sabihin, may gumagambala sa'yo.
Grabe.
Oh, ulitin ko dito, oh, sa may sakit doktor. Yan, oh. Yan.
Wala.
Wala, oh. Dito sa may, ano, laman lupa, pikit. Ayan, oh.
Medyo lang.
Medyo lang dito sa may, ano, kulam, barang, oh.
Grabe, sakit.
Ano, alisin natin.
Sakit.
Game na. O, ito, papanpan lang. Mararamdaman mo dito, mainit na masakit. Papanpan lang. Ano bang masakit sa'yo ngayon? Paano pakiramdam mo?
Pag yung gabi, lalaot ako.
Gabi,
Parang inaano niya ito yung gagaang yung parang mawala sabay yung tusok lahat.
gabi lang sumasakit.
Yung gabi lang.
Diretso ka na. Ulitin ulit. Mahaba dito. Ang gagawin mo lang, pag hindi natin makausap, mula ulo pa ganyan, pababa. At magsabayan mo ng dasal kahit sa isip mo lang, sana mawala na yung nilagay niya sa'yo. Okay, game na. Po! Sator Arepo Teneto Perotas, Pistilara Manarim. Jesus na ng Diyos, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Po! Yan, sige, mula ulo, mula ulo, yan. Po! Yan, sige, mula ulo, mula ulo. Po! Yan, lahat yan, lahat yan, lahat yan.
Boy, dito ka, boy.
Yan, sige, sige.
Dito ka. Dito.
Masakit to? Sige, sige, lahat, lahat. Po! Sige, ba't yung mga masasakit sa'yo? Po! Lahat yan, ah. Sige, lahat yan, lahat yan, lahat yan.
Sige, sige, lahat, lahat. Yan, yan. Puh! Yan, yan, yan. Sige pa, sige pa, sige pa. Puh!
Meron. Espada.
Yan, sige, lahat yan, lahat yan ah.
Ang dami pala
Lahat. Yan, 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 paganyan.
Alam ko ah.
Puh! Yan, lahat yan, lahat yan. Yan, sige, sige, sige.
Pero ito eh.
Puh! Yan, sige pa, ante pa. Yan. Panginoong Hesus at ang dakila na may gawa ng langit lupa. Humingi po ng basbas sa inyo pagpatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh! Puh! Tabi.